Mapagpalang tanghali po. Bale ito, pupunta po kami sa mga katutubong antingero na talagang sila, masisipag silang maghunting sa kagubatan. Kaya naman pinagkakalooban sila ng mga lehitimong mga mutya. Talagang sila'y napakasipag. Dito talagang kami nagmadali na. Kita nyo naman, hindi magkaintindihan yung buhok ko kung saan naayon. So napakabilis din namin. Bilis din kami nakarating pero sobra pong napakalayo na na. Napakarami namin naming bayan na dinaanan. Ayan. Shout out na rin po sa inyong lahat diyan, sa lahat-lahat. Kay Chong Antingero, Mutyang Hero.
Maba, ma'am, mabaw naman yan.
Yan nga po, nandito na kami, nakarating na.
Hindi na matuyo ang kuan ano.
Ah, ayan, narito na yung mga antingero.
Bumerde na. Mula na.
At dito may inilabas na silang gamit. At kaya nga po pala namin binilisan para hindi kami gabihin, pero matitingnan natin po mamaya. Ayan, ang mga kakaibang bato umo. Ito kakaiba rin po yan. Mga fossilized po na riyan. Mga kakaibang pampaswerte ang nariyan po ng mga lehitimong gamit ng mga antingero po dito sa South. Malalakas po ang radar ng mga yan. Dito si pare, ayan, mga taga South po yan.
Nga.
Meron siyang ano, uh, fossilized na suso.
Ayaw mo pa niyo may pambigas ka. Hindi pa na yan, pakawalan na yan.
Isa rin po yan sa mga iniinom.
Sa punso ko yan nakuha.
Dito naman may
Are,
Yan.
mga lagpasan siya na nakita
kisig.
Ay,
daw niya sa pusno. Pakinggan natin.
Lampasan kahit saan yan.
ay ba't may bato din sa punso? Ay, batong bundok yan. Bakit makulo sa'yo?
Chong, hindi kayo nagbibidyo.
Yan. Nagpakul na malaki.
Fossilized na kuhol.
Sa ano, tuktok ng ano. Ito yung parang
Kapalit po, gayuma.
pusmo.
Yan po, antay-antay lang sa nagpapagawa ng mga panggayuma. Meron na po si pare pag isang araw.
Hindi pa ano, tapos ano. Yan pare.
Tinanggal ko nga yung isa. Yung na yun.
Yan, ito pa. Napakagandang pang lagay sa baywang. Habak daw, kaso lang kulang pa yan.
Ano are, isisinturon mo sana pare.
Ah, ito nga galing.
Ang cute na rin ano.
Kristal yan.
Dilaw na kristal.
Tinanggal ko yung dito oh. Nakuha ko sa punso. Tanggalin ko ah.
Hmm.
Parang masyadong ano eh. Baka nagkakagulo na. Pag iba-iba.
Hindi maglabas.
Yan eh.
Yan.
Hmm. Yung mga ko na inapalit ko ng mga ko.
Iba ang pagka-impinito na rin, Chong.
Hmm.
Iba yung impinito. Hindi yung kumapit sa kamay.
Um, maliit lang.
Hindi yun.
Ay, ano ba nito? Hmm, pera. Oh.
Ito yung Mikalo. Na Birhen. Iba rin eh. Ano. Iba ang Santo Cristo.
Ayan, tambay no. Putol na.
Ibang Santo Cristo yan.
Hmm. <clears throat> Pero ito lang sa akin. Maliit lang ito.
Hmm. Lalo Chong, kahit yung maliliit.
Anong tawag, anong tawag ko niya? Hmm. Parehas na sa akin. Maliit.
Hilang cross.
Ah, ito naman siya.
Figure to.
Hmm, patay.
Yung pasain cross.
Talo.
Ayan, ah, yung pa nakakalog.
Wala na picture. <laughs> Pwede ka na picture.
Buntis. Buntis.